Banat ni Anjo laban kay Maine, inulan ng komento. Maine, dapat umano itong gawin sa gitna ng iskandalo na kinasasangkutan ng kanyang mister. Inulan ng samot-saring komento mula sa netizens ang naging payo at pahayag ng aktor-komedyanteng si Anjo Yllana. Para sa Eat Bulaga host na si Maine Mendoza, konektado ito sa lumalaking kontrobersya na kinasasangkutan ng mister ni Maine, na si Quezon City First District Representative Arjo Atayde. Matatanda ang isa si Arjo sa mga pinangalanan ng mag-asawang kontraktor na sina Sara at Curlee Discaya, na umano'y tumanggap ng S O P o kickback mula sa mga flood control projects. Bagamat itinanggi na ni Arjo ang alegasyon, sunod-sunod na lumabas ang mga larawan at ebidensya na nag-uugnay umano sa kanya sa mga Discaya. Kabilang na ang kuha sa loob ng kanyang opisina kasama ang mag-asawang kontraktor. Sa gitna ng kaliwa't kanang batikos na natatanggap ni Maine, dahil sa pagtatanggol nito sa asawa, nagbigay ng kanyang mensahe si Anjo Yllana. Matatanda ang nagkasama sila noon sa Eat Bulaga bago tuluyang nawala si Anjo sa noontime show. Sa kanyang TikTok channel na Anjo and Mister Rongbang, nagbigay si Anjo ng payo kay Maine na mas mabuting umiwas muna sa pagsasalita. Aniya, mas makakabuti na hindi na ito magsalita pa para hindi magkamali. Lalo na ngayon mainit ang publiko hindi lamang kay Arjo kundi pati na rin sa kanya. Dagdag pa ni Anjo, hindi naman daw niya personal na kilala si Arjo. Ngunit naiintindihan niya kung bakit galit ang mga tao, lalo na't unang itinanggi ng kongresista ang koneksyon sa mga Discaya. Pero lumabas ang mga larawan na kabaligtaran nito. Payo pa niya kay Maine na huwag na munang magsalita para hindi na lumala pa ang sitwasyon. Aniya, no talk, no mistake policy. Dapat quiet na lang muna siya. Kasi nga yan, pagsasabihan. Hindi ko kilala yung asawa ni Maine eh, hindi pa kami nagkita niyan. Yan Maine, yung asawa mo, kaya naman galit yung tao, pati sa'yo na, una katulad nun. Nagde-deny din kayo, nagde-deny yung asawa mo na hindi rin kilala yung mga contractors. Eh may resibo, lumabas na naman yung mga pictures. Sa puntong ito, sinabi ni Anjo na baka mas makakabuti umiwas muna si Maine. At pansamantalang hindi lumabas sa Eat Bulaga. Mula rito, tila nagkatotoo ang observation ni Anjo dahil ilang araw na ring hindi napapanood sa noontime show si Maine. Bagamat wala pang malinaw na pahayag kung ano ang dahilan ng kanyang pagkawala. Malakas ang kutob ng marami na may kinalaman ito sa iskandalong kinasasangkutan ng kanyang mister.